Bay, kapoy gihapon.
Kapoy, oh.
<laughs> Kapoy, traffic man.
Traffic kayo, traffic.
Sama na.
<laughs> Kabaw ba Bisaya?
<laughs> Kabaw, kabaw ng Bisaya siya.
<laughs> Ha?
May ano ba sa Cebu? Kanang ga baha-ba.
Dili, traffic lang.
Traffic lang.
Traffic lang. Pero gamay tungkol sa traffic light, no?
Kaya. Hmm?
Nag-traffic na sad.
Hindi, gagmay magdaan, daghang makig-auto.
Mm.
Ah.
Pero kanang kanang grabe ba, baha ba?
De, diretso man sa dagat.
Kap.
<laughs> Duol man sa dagat, so ma mahawan ra din. <laughs>
Bisaya ka ba? Naintindihan niyo yan, di ba? Mga kapatid, bisita po natin sa gabing ito, nako, John, Lalay, Jan Jan, Gab, the pride of Cebu, mga kapatid, Urbandub.
Akala ko yung sasabihin mo eh.
Ah?
The pride of Cebu.
The pride of Cebu, parang mangga lang yan, di ba?
Ayun, oo.
Yung mga... <laughs> Okay,
Pride.
The pride of
maraming maraming... Alam ko, nako, tol, antindi ng pinagdaanan <laughs> namin para makapunta dito ngayon.
Mm, sobrang traffic at saka sobrang lakas ng ulan.
Sobrang traffic sa gabing ito, ha? Ayan, oh. Buti pa nga sa Cebu.
Oo.
Sa mga hindi nakakaintindi sa mga usapan natin kanina, yan sabi natin, wala raw trap, wala raw baha sa Cebu, traffic lang.
Mm. Traffic lang, oo.
Ayan. Yung mga kapatid, ah, sa mga fans ng Urbandub, at marami yan sigurado ako dahil noon pa lang, eh, marami na nangungulit na gawin natin guest itong bandang to.
Lima.
Na buti pumayag. Kalalabas na ng kanilang ika-anim, sixth album, ang Esoteric.
Sixth album.
Mm.
Nako, ang ibig sabihin, esoteric ay misteryoso, ganyan, <laughs> medyo tago.
Esoteric talaga eh, no? Oh, yun, no? Bakit?
Bakit?
Bakit kayo pumunta ng Manila? <laughs>
Bakit Urbandub? <laughs>
Hindi, mamaya na yan, mamaya na yan. Oh. Ano ba yung tunog natin dito sa ika-anim na album, John?
Tunog Urbandub pa rin pero bago.
<laughs>
Mm-hmm.
For sure. <laughs> Na
Tunog sixth album.
Tunog six album.
<laughs> Uh.
Mm.
Mabigat, mabigat kami ngayon.
Mm.
<laughs>
Mm.
Maganda kasi satisfied kami ngayon sa recording.
Satisfied? Ibig sabihin, unang limang album, hindi kayo satisfied doon?
Medyo. <laughs>
Yun.
Oo, ay. Mm-hmm.
Laging, laging ganun naman eh, pag recording, di ba? Pag kakatapos mo lang, parang, oy, sana pwede pa nating
Mm-hmm.
Oo.
gawin ganito or ganyan. Pero siguro sa katagalan na namin magkakasama, nung ginawa namin yung album, perfect lahat eh, yung chemistry namin, tapos yung mga nakatrabaho namin producers din, si Eric Perlas tsaka si Makoy ng Tower of Doom.
Mm. Sa Tower of Doom?
Mm.
Sobrang swak yung, yung partnership namin.
Mm-hmm.
Tapos mas confident na kami sa isa't isa as a band. So, it took thirteen years para kami maging confident sa isa't isa.
Mm-hmm. Grabe, no?
Yun, oh, grabe.
<laughs>
Kasi una nilang album, Jun, lumabas yung two thousand.
Two thousand, oo, oo.
two thousand.
Anong pakiramdam na, how to put it lightly, matanda na kayo?
Ah!
Mm.
<laughs> Ma-
May ganun ba kayo feeling, Lai, minsan?
Oo.
Hmm.
Oo. We- weird eh.
Ah, may mga, yung mga so
Meron ng grade, mga grade five pa daw sila, pinakinggan daw kami.
Oo, di ba?
Pinabawi.
Yun, oo.
<laughs> So parang, ah.
Parang gusto mo sampalin, di ba?
<laughs>
<laughs> Bastos eh.
Pwede, no? Pwedeng ganun nga, oo.
Oo, parang grade five ako, naririnig namin yung album nyo. Ganun. Iniisip nyo ba na aabot kayo sa ganitong stage na kung dati medyo tayo yung bata, ngayon parang senior na yung tawag sa inyo, di ba?
Mm. Oo, oo.
Siguro, ewan ko. Hindi namin nafe-feel. Pero, um, masaya.
Oo. Jun, alam mo, grabe following ng Urbandub.
Grabe, oo.
Para siyang cult following pero malaking cult.
Oo, oo, oo.
<laughs> No?
Marami kaming kamag-anak.
Na
Oo.
<laughs>
matindi yan.
Tsaka marami rin chicks dyan eh, na mga nanonood na.
Easy, easy.
Wala nga eh. Saan?
Ah, ay, ay. Eh, lalo na to. Oh.
Oo.
Pag tumayo na to sa... Ay, pag tumayo na sa harap ng stage.
Hindi pa rin ako kita. <laughs>
Nakikita naman. Pero ito, Jun, itong si Lalay kasi, may, fa- may fans club yan, tol.
Oo. Newlywed yan. Yun, oh, may fans club yan, oh.
No. Dalawang chapter yan.
Mm.
Yung chapter Quezon City, may isang chapter sa South.
Yun, oh.
Yung chapter sa South, ang presidente ng chapter na yan, tago natin sa pangalang Wendell Garcia.
Yun, si Wendell Garcia.
Na drummer ng Pupil.
Oo, yun pala yun.
Wendell.
Mm.
Oo, oo.
<laughs>
Oo.
Iba kasi si Lalay, nagtatransform siya on stage eh.
Yun, iba na yun.
Conscious ka ba sa ganong dat epekto mo sa the male species pag tumutugtog ka?
Yun, oo. Ayan, para sa nakakarami na gusto masaktan, may asawa na po siya.
Conscious.
Ah!
<laughs> Kaka, kakapangasawa mo lang, di ba?
Nilalaslas.
Mga two years, two years ago?
Ah, last year.
Mm.
Last year, oh yeah.
Last year.
Tsaka siya yung may-ari ng Binondo.
Bakit mo naman ginawa?
Siya yung may-ari ng Binondo.
<laughs> Siya yung bino-, may-ari ng Binondo, yung
<laughs>
Oo, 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 oo.
asawa niya, pare. Oo.
<laughs> Yung tunog ng Urbandub, after six albums and thirteen years in, in the industry, no?
Mm.
May, meron nang matatawag na tunog. At alam mo, minsan kahit sa gitna ng traffic, pag tumugtog yan, alam mong Urbandub yung tunog eh.
Mm.
Hard work ba or mas natural na dumadating lang sa inyo yung, yung sense of melody and sense of harmony?
Siguro, natural sa amin na mag-share ng kung ano, kasi iba-iba yung mga influences namin eh.
Mm-hmm.
Mm.
Common denominator rock, pero as individuals, iba-iba.
Mm.
Mm-hmm.
Yung style namin, kumbaga, mas open kami na i-share yung,
Mm.
Mm-hmm.
yung mga influences namin to make one song.
Mm.
So, siguro natural lang lumalabas na meron kaming sariling amin.
Mm-hmm.
Ah, di ko lang sure.
Sa apat sa inyo, sino yung pinakaiba yung temperamento pagdating sa pinapakinggan?
Or pagdating sa gustong tunog?
Mm.
Kami, individually lang naman siguro.
Parehas lang.
Pare-pareho eh.
Parang, oh, kung anong gustong sound ni Lalay sa bass niya, eh yun yung masusunod.
Yung pareho lang, oh.
Tapos di namin pakialaman.
Ah.
Pero
Kanya-kanya.
Mm.
just as long na in, in totality, na kaming apat na we can say na, oh, okay, okay yung tunog.
Maganda. Okay yan.
So,
Maganda yun, oo.
May compromise naman din yung banda.
ganun.
Mm.
Sinasabi nila nung ayon sa ibang mga aming pananaliksik, yung isang mga ibang nasu- na nabasa ko, na nung pumasok si Janjan, kasi iba pa yung drummer kasi nila noon eh.
Oo, oo.
Nung pumasok na si Janjan, parang ito na yung tunog na hinahanap namin.
Na hinahanap nila.
Oh.
Yung isang drummer nila tol, lawyer na, eh.
Mm.
Hmm.
Si Jeros, eh, oo, lawyer na yun.
Si Jai.
Abogado yon?
Abogado na ngayon pare, oo.
Talaga?
<laughs> Tsaka sa gobyerno pa, di ba?
Sa gabi.
Sa tingin mo, Janjan, ano yung, ano yung ginawa mo doon?
Punk-punk pa dati, oh.
Ano yung ginawa mo para sumuka ka sa tunog ng dub?
Um, bale sa kung ano lang din yung gusto kong feel, yun, yun lang yung kinontribute ko sa kanila parang
Ah, okay. So wala kang in-adjust na tunog para sa kanila?
Ah, wala naman so far, wala.
Para dun sa mga nakakaalam sa yung mga panahon nila, yung two thousand, eto galing 'to sa Glitch, kung naalala niyo yung Glitch.
Mm. Oo. Maingay na banda yon, tol.
Maingay na banda, paano napunta paano na paano yun, di ba?
Oo.
Wala, nakikinig lang ako ng iba-ibang genre.
Tulad ng Urbandub.
Yan.
<laughs>
Marami ba sa Cebu na merong gantong uri ng tunog ngayon because of this path na sinimulan ninyo?
Uh, hindi namin masabi, ayaw din namin sabihin na gano'n eh. Pero maraming mga creative na mga banda sa Cebu ngayon na lumalabas.
Mm.
Lalo na sa mga uh, younger na
Mm.
Mm.
generation ngayon. G- gagaling din eh.
Mm.
Iba-iba rin kasi sa Cebu yung, yung trip ng mga,
Iba yung eksena, eh.
Oo.
iba rin yung eksena.
Parang may sarili silang indus- industriya din ng music, eh.
Correct, correct. Oo.
Tsaka yung time nila marami din man din talaga sila, eh.
Normally kasi sa Maynila nangyayari, pag may isang usong tunog, halos lahat ganun.
Pare-parehas na, oo, oo.
Sa Cebu, iba-iba eh.
Iba-iba, oo.
Iba-iba.
Maraming sektor eh, may nang pagdating sa tunog.
At saka ang maganda dun tol, kahit iba-iba sila ng genre, minsan nagsasama-sama yan sa isang sama-sama sa isang
Nagsasama-sama talaga. Yun ang maganda sa scene namin.
Mm.
Kaya siguro din naging ganito yung style namin kasi parang bukod sa influences namin, meron pa kami mga nakakausap na ba, mga banda na iba
Mm.
Mm.
yung genre nila. Pero
Mm.
Mm.
may natututunan kami sa kanila.
Mm.
Like mga reggae na mga banda sa Cebu, mga punk,
Mm.
Mm.
or yung mga katulad ng Power Spoons na uh, nung time na yun, rap metal or ano,
Mm. Mm.
Smooth Friction 'no, yung time na yun
Smooth Friction na.
Yun, oo.
'no, oo.
Yung Smooth Friction talagang totally may iba silang genre.
Out. <laughs> Ibang mundo.
Meron silang ginawang sa kanila.
Tas lawyer na rin ngayon yun, di ba?
Oh, yung gitarista,
Lawyer yung yung gitarista yung ano, lawyer.
Mm.
uh, gitarista lawyer din siya.
Totoo ba na ang mga taga Cebu raw, lalong-lalo yung mga musicians ng Cebu, Eh, may conscious effort kayo to sound differently from kung ano yung nangyayari sa Maynila?
May ganong mindset. Kasi yun nga, may sarili kaming mundo dun sa Cebu, yung scene.
Mhm.
Kasi feeling namin lahat nung time na yun, parang hindi naman kami mapapansin sa Manila.
Mm. Oo.
Mhm.
So might as well just do our own thing.
Mhm.
So,
Tsaka medyo snob yung mga taga Cebu tol 'pag may dumating na mga taga Maynila.
ah, hindi,
Sa totoo lang, ah,
Oo, men.
<laughs> hindi naman.
isa sa mga pinaka na isa sa
Hindi, may may gano'n, eh, ta's parang makikinig lang sila tapos pagka yung local band na, tsaka sila magwawala, gano'n. May may gano'ng experience sa mga ano, eh, 'di ba?
Oh, tol. Isa sa mga pinaka nakakanerbiyos sa experience ko sa buhay ko nung tumutugtog ako sa isang banda, ay tumugtog sa Cebu.
Oo. 'Di ba? Medyo snob
Hmm.
Oo.
yung ano, eh, parang
Nakaganon lang sila, oh.
Pag sa Cebu kasi, pag first time kayo pakinggan, papakinggan talaga kayo.
Oo.
Hmm.
Tapos doon nila i-gauge kung gusto nila kayo, hindi. Hindi sila yung tipong magwawala na lang kung
Mm.
Mm.
basta-basta. Talagang pakikinggan muna nila yung banda kung gusto
Mm.
Mm.
nila. Pero pag bumalik kayo, tapos trip kayo, di, ganun sila. Naging ganun.
In-expect niyo ba na you would make it big sa Maynila?
No. No.
Hindi.
<laughs> No.
Mhm.
<chuckles> Hindi rin.
Mm.
Not at all.
Mhm.
Makapal lang yung mukha namin kaya kami bumalik nang bumalik. Hanggang sa tumira na kami dito. <laughs>
Okey.
Nakatulong din yung ano Lourd, eh, yung N U, N U Cebu 'no, 'no?
So, N U, eh, pinakamalaking nakatulong sa Urbandub, N U.
N U Cebu, mga events na ano. Mm.
Mhm.
Lalo na si Myrene. Kasi nung time na yun, si Myrene ng Sandwich yung program
Mhm.
Mm, mm.
director.
Mhm.
Siya yung nakarinig nung demo namin, siya yung nag-invite sa amin sa first gig namin.
Mhm. Ngayon ba may mga tao o may mga bata pa rin nagugulat na, "Uy, taga Cebu pala 'tong mga 'to."
Mm.
Gano'n.
Ay, meron pa rin.
Kumbaga may mga audience ba ng stereotype nila sa mga na bandang mga taga Cebu ay gan'tong tunog, mga gano'n?
Marunong palang tumugtog mga Bisaya.
<chuckles> Hanggang ngayon ba may gano'n pa rin?
<laughs>
Sa tingin ko wala na eh.
Mhm.
Since prominent na yung internet and everything sa exchange ng music and everything, so nagsistep up na halos lahat at the same time na eh.
Mm. Mm.
Hindi na yung geographical problem na Manila, tapos Visayas.
Mm. Mm. Wala na 'no?
Uh, everything uh, down south, may ibang mundo rin eh.
Mhm.
So, parang wala na rin eh.
Mm. Lai, ikaw tingin mo? Bukod sa kagandahan mo, bakit
Yung ano.
Mm.
ba
Ano ba yan? <chuckles> Hindi, wala.
Magki
Yung sinasabi ko kanina is more on yung nagugulat na Bisaya pala kami tapos minsan lumalapit sila sa amin nagtatagalog, gano'n.
Mm, mm. Mm.
<chuckles> Kasi
Mm.
At the ah.
since ma mabilis silang, ah, parang nakikita nila kami sa Manila, so akala nila Tagalog.
Mm.
Mm.
Ah, akala
<chuckles>
Sa Cebu to ah, paminsan
oo.
Sa Cebu, ah,
sa Cebu.
Grabe talaga?
Or sa, sa, or sa pag kunwari Mindanao, tapos tinatagalog kami, kala nila taga Manila kami.
galing, ang galing. Mm.
Pero nakakatawa kasi kakatapos na namin tumugtog.
Mm.
Eh, paminsan nag, nag-spiel ako na Bisaya eh.
Bisaya,
Oo.
Bisaya, oo.
oo.
Pero pag kinausap ko, Tagalog pa rin.
Parang ano pa din sila, oh, akala nila prinactice mo lang, eh, 'no, oo.
<laughs> Oo, kala nila pinractice ko lang.
Okey, ah, gusto ko tanungin si John. John John, ikaw 'pag tumutugtog ba ang dub, ano yung kaibahan ng 'pag tumutugtog ang dub sa Maynila at tumutugtog ang dub sa Cebu?
Um, para sa akin medyo 'pag sa Cebu kami tumutugtog parang yung feeling ko parang proud na Nag-represent uh, kami sa Cebu, parang gano'n.
Mhm. Mhm.
Pwede lakasan yung boses, ha? Sorry.
<laughs> Shy,
Mm, mm.
Shy type to, shy type to.
shy, shy kami.
Salamat pala dun sa binigay nilang t-shirt, tol. Skills. Yan. Saan to available, tol?
Skills and Bones. Sa Cebu.
Sa Maginhawa.
Sa Maginhawa, Teachers Village.
Maginhawa
Ginawa, oo.
Oh, Teachers Village. Tignan nyo na lang yung Facebook nila. Oh.
Next time gawa lang kayo t-shirt na yung hindi puputok yung tiyan.
Yun. <laughs>
Problema kasi yan, eh, oo.
Nakatak.
May sinukat ko to, maluwag eh. <laughs>
Eto tanong, paano ba kayo nagkakilala-kilala?
Sa,
Sa music scene lang din ng ano.
Mhm.
So, tapos, ah, <laughs> tapos kaming tatlo ni Gab, Lalay, tsaka ako, ah, we come from the same school,
Friendster pa noon eh.
Mhm.
ah, the same course.
Mhm.
Same course kami.
Uh, uh,
Asa-asa man na.
Pero ahead sila sa akin
University of San
ah,
ng one year.
Carlos, ah, Technological
San Carlos,
Sa,
San Carlos.
Center.
Mhm.
sa Talamban.
U S C, Talamban.
Talamban.
Talamban. No? Dami.
Noon pa lang ba before mag-start ang dub, ano ba yung mga pinapakinggan niyo nun?
Deftones.
Deftones talaga 'no?
Thank you.
Mm.
Reggae.
Mm.
So, tuwan-tuwa. Kaya pala kayo tuwan-tuwa nung dumating Deftones dito, no?
Maraming Bob Marley.
Et yung mga early two thousands nagkaroon po ng, ah, medyo hindi magandang karanasan itong si John ano.
Ayan. Mm.
Napagkamalan kang gang member member ng isang rival gang at
Ah,
Mm.
ikaw ay nabaril habang naglalakad pauwi.
habang naglalakad pa uwi. Oo.
Baka naman member ka talaga ng gang, umamin ka na tol.
Wala. <laughs> Wala talaga eh.
Mhm.
Wala, eh, ano.
Ang tindi nun, ah. Hanggang ngayon ba may nangyari ba dun sa kaso? May nakasuhan ba?
May nangyari, pero hindi na siya kinasuhan. <laughs> Pero may
Mhm.
May nangyari.
nangyari na sa
May nangyari daw, <laughs> pero hindi ko na alam.
Kilala mo kung sino tumira tol?
Hindi.
Hindi, hindi talaga, hindi ko alam.
Hindi.
Tapos, uh, after a few days na nangyari, parang bahala na yun.
Ah.
Mhm.
At least ako, buhay ako, uh, pwede pa akong mag-gitara, gano'n.
Mhm.
Tumugtog, ah.
Pero it took me eight months to, to learn how to play the guitar again.
Again ano, oo.
Naalala ko pa, tumugtog pa sila dyan sa Robinson. Tapos, jumam to, nakabakal pa.
Ah,
Ah.
Sa, ano ba, sa Robinson noon ba?
Oo.
Sa ano?
Hmm.
Actually, emotional moment nga raw yun, eh, daming naano daw nun, eh.
Oo, oo, napanood ko yun eh. Anong pangalan ng bar noon sa Robinson sa ilalim?
Nakalimutan ko na eh.
Ah, yung ano.
Oo, oo.
Ah, Gasoline Alley.
Ah, yun.
oh, yun.
Gasoline Alley, tapos
Gasoline Alley.
Gasoline.
tumu- nandun, nanood ako noon eh.
Sa tingin mo may epekto pa rin yung injury mo sa playing mo ngayon?
Hindi na bumalik yung dati, hindi na ako makapag-C.
Mm.
So, ganun, oo.
Ah, gano'n?
Ah.
Kasi ay- ayaw na to mag-bend eh. Kasi natamaan din ito ng bullet. So, yung nag, before we recorded, uh, Embrace, uh, eto na yan eh.
Oh, wow. Mhm. Mhm. Mm.
Embrace finger na to eh. So, I found ways naman na.
Mm, ang tindi.
Okay. Okay pa rin pala. So, yun.
Sabagay kung si Tony Iommi ng Black Sabbath, 'di ba?
Oo.
Nagawan niya ng paraan na
Oo, totoo yun.
Django.
mm.
Grabe. Parang mabigat din yun, no?
Django dalawang daliri nga lang, eh, 'di ba? Ang thirteen years ay hindi mada hindi yan biro ano. In fact, may ang daming mga samahan, mga mag-aasawa na hindi tumatagal ng tatlong taon, dalawang taon, lalo na sa panahon ngayon.
Mm. Mm.
Cliched question, pero ano ba yung partikular na sikreto ng banda kung bakit nagtagal kayo ng thirteen years?
Personal space. <laughs>
Uh-huh.
Ah, wag walang pakialamanan, gano'n?
Uh, musically naman, meron.
Ah.
Mhm.
Pero, um, personal lives namin, hindi namin pinakikialaman.
Mhm.
Ah.
Gano'n?
Oo.
Tsaka ano talaga, kumbaga yung main factor talaga kasi mahal namin yung ginagawa namin.
Mm.
Though hindi kami talaga tumatambay, magkakasama, kasi iba-iba kasi kami eh. As individuals, sobrang magkakaiba kami ng mundo.
Mm. Mm.
Pero yung common denominator namin yung love for music tsaka sa pagtugtog.
Mm. Mm.
So, yun yung parang common theme na kaya kami nagsistay ng ganito katagal. Ayo.
Ano ang hindi nyo gusto sa eksena sa Maynila? Ikaw muna dyan.
Wala naman siguro.
Wala. <laughs>
Ah, sobrang laki lang siguro na may gusto akong puntahan ng gig pero ang layo.
Ang layo, hindi mapunta.
Mm.
Ay, bahay na lang.
Ngayon na lang.
Hmm, ikaw ba eh?
Uh,
Ikaw, Lai.
Wala naman.
Wala.
Okay lang, wala namang magagalit sa inyo.
Okey lang, oo.
Mm.
Tayo, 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 tayo lang naman dito.
Hindi, hindi talaga eh. Kasi hindi namin napapansin eh.
Ikaw?
Oh.
Kumbaga,
Oo, wala, wala rin.
feeling kasi namin talaga guest hanggang ngayon.
Mas maganda pa nga
Talaga?
Oo, guest pa rin.
eh, di ba?
Guest kami dito sa wala kaming right para
Mas, mas open-minded yung mga tao dito eh.
Dito?
Mm.
in terms of ano music na ano. Kami, hindi kami nangingialam.
Madali mag-appreciate yung tao ba? Di kagaya sa Cebu nga, parang
Uh.
Parang baligtad akong pakiramdam. <laughs> Parang feeling ko mas, mas okay doon.
Mm. Yeah. May sariling industry doon, tol.
<laughs>
Pati yung comics, may sariling popcorn, naglabas pa ng, di ba?
Mm.
Mas immediate kasi yung dito sa Manila, yung appreciation ng tao as compared
Parang gano'n.
Mm.
to Cebu na you have to prove yourself. Even until now, kami pag umuwi kami tumugtog doon, nasa mindset pa rin namin na, oh, kailangan galingan talaga natin kasi nakakahiya sa hometown natin kung ganito na tayo katagal tapos hindi pa rin tayo <laughs> marunong tumugtog na maayos.
Mm, mm. Mm. Iba ba ang mga gusto ng mga tao sa Cebu na kanta ninyo versus yung mga gusto ng mga, mga gusto na kanta ng mga tao sa Maynila?
di ko na feel na ganun eh.
Mhm.
Pareho lang.
Parang pareho lang.
Pareho lang. Pero may mga iba na yung kunwari yung matagal na kaming napanood ng mga taga Cebu na kilala kami since two thousand.
Mhm. Mhm.
Paminsan nagre-request din sila na tugtugin yung mas luma na hindi na namin <laughs> tinutugtog.
Mhm.
Mm.
Parang ganun.
Mhm, mhm.
Pero sinasabi, hindi namin na-practice eh. <laughs>
Maganda excuse yan, ha?
Ano ang anong typical ano, how would, would you describe a typical Urbandub fan?
Ah, pa.
Ah, uh,
Loyal. Tapos disente.
saan
<laughs> Maayos.
Mm.
educated?
Educated.
Educated siya.
So far, since two thousand one, since Yahoo Groups pa na days, lahat na nagko-comment dun eh, parang educated, hindi bastos.
Mhm, mhm. Mhm.
Mga nagtatrabaho, gano'n.
May mga tatrabaho ka, students.
Kaya even students pa na, ano, makes me proud na, oh, uh, our fans have taste.
Mm. Mm.
<laughs>
Hindi yan mga fans ni ano. Oh.
Sa page natin, nag-aaway-away sila eh.
No? Hindi edukado yung mga nanonood ng programang to eh.
Nag-aaway-away sila.
Kayo ba ay may ibang ginagawa aside from playing in Urbandub?
Walang day jobs, but Uh, business, negosyo, ganun.
Mm-hmm. Mm. Yan nga, yung, yung skills.
Yan. Skills and Bones. Uh, yung sa akin, Skills and Bones, tapos may family business kami sa, sa Cebu.
Mm-hmm.
Eto, kanila yung Binondo eh.
Okay, yung Binondo.
Ito hindi na kailangan magtrabaho.
Oo, oo.
Diyan, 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 diyan. Bay, di, di ka masabot. Ah, masulti. Hmm.
Sa karon, uh, meron kaming tinatayong ano, parang magdi-distribute kami ng mga trucks, China trucks dito sa Philippines.
No. Yan ang racket.
Hmm.
Nandiyan si Commissioner Biasa, no? Pwede mo kausapin mamaya, tol.
Ay, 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 oo.
Oh.
Last time nga, kausap niya si Romero eh.
Oo, di ba?
<laughs> General Romero.
Ah, galing ah.
Matindi yan. Ikaw dyan.
Ah, ako, nasa bahay lang. Trying to get back on designs, like graphic design again.
Mm-hmm.
So, kasi may plano din kaming maglabas ng sariling merch
Mga merchandise.
Merchandise.
namin.
Oh, yan, yan. Tama yan.
Purely Urbandub.
Sa tingin ninyo, saan pupunta ang music scene sa Pilipinas? Ay, at least yung band scene. May naamoy na ba kayo na, uy, may parang bagong tunog na lumalabas, ah?
Mm.
Sa bagong tunog, marami, marami magagaling na banda eh. Pero obviously maraming very western ang influence.
Mm.
Pero hindi naman natin maiiwasan yun eh kasi internet ngayon.
Mm.
Pero maraming magagaling na mga banda.
Mm. Mm.
Tapos yung band scene, tingin ko hindi mawawala yan eh. Kahit sabihin na O P M is dead, O P M is dead.
Mm.
Punta lang sila ng gig ng mga banda, puno lagi eh.
Mm. Oo, oo.
Alam mo yun? So, ewan ko sa pop.
Mm.
Mm.
Pero,
Mga nagsasabi nun, mga pusong bato pinapakinggan. Oo.
Saan masarap kumain sa Cebu ngayon? Saan masarap yung okay kumain?
Saan ba?
Mm.
Pasil.
Pasil.
Pasil pa rin, no?
Sa, ano yun, high blood
Linara.
Ano meron sa Pasil?
station.
Doon yung mga ano eh, turtles, meron din doon, di ba?
Dati.
Turtle!
Turtle soup, mga ganun. <laughs> Di ba?
Sana walang taga D N R na nanonood ngayon, no?
Ayun, ayun, oo, ayun.
Hindi kami kumakain dun.
Hindi. <laughs>
<laughs> Hindi kami yun.
Malapit sa amin yun eh, sa ano kami.
Ano sa tingin ninyo ang nasa tunog ninyo that reflects Cebu?
The reggae-oriented, ano, uh, tracks that we've written.
Siguro ano, sa sobrang mix ng influences namin sa isang kanta, yun siguro yung parang Cebu na style.
Mm, mm.
Kasi very, ang variations ng bands dun, tsaka ng eksena dun, iba-iba rin eh.
Mm.
Mm.
And natuto kami sa lahat eh, kasi
Mm.
Mm.
open lahat ng mga eksena sa Cebu na makipagtropa tsaka
Mm. Mm.
Mm.
kausapin ka. So, yun yung lumalabas sa mga kanta namin.
Mm.
Kaya hindi lang siya rock, may elements ng hip-hop, may elements ng R and B, may reggae, may iba-iba.
Mm. Mm. Last question. Ano ang payo ninyo sa mga mga bata dyan na mag ayaw sumayaw, ayaw mag-D J, gusto magbanda?
Mm. At saka, ayun.
Mm-hmm.
At saka yung mga nanonood na naka-cellphone. Ayun.
Hindi ba? Hindi ba nakakainis yun? Nanonood ng gig, nakaganyan lang all throughout, oh.
Yung matindi yung iPad.
Ay, oo. Mas malaki yun. Mas malaki na harangan.
Nakakaharang. <laughs>
Mm.
Nakakaharang sa iba. Pero okay lang din.
Oh. Mm.
Ako hindi naman particular kasi okay din yun eh. Kasi pag binivideohan nila,
Marketing din yun sa...
lalagay nila yun sa YouTube eh.
Mm.
Tapos internet, lalawak. So, marami
Ah.
Tsaka, paglabas sila ng concert venue, mananakaw din yun.
makakapanood.
Kaya okay lang.
Yun yung lang nakakatakot pag nanakaw yung cellphone nila.
Yun.
Kaya okay din na wag na nilang gawin.
<laughs>
O, yun. So, yung tanong natin na payo sa mga batang nais magbanda, isa-isa tayo. Mula kay John muna.
Uh, be true to the art that you're into.
Mm-hmm.
Uh, be honest. Be unmercifully honest.
Mm-hmm.
And practice lang. Practice, practice.
Mm-hmm.
And stay dedicated.
Mm-hmm.
Hmm.
And things will fall into place.
Ikaw, Lai.
Uh, galingan. Galingan nyo lang. <laughs> Um, try to be different. Try to, uh, yung may ma-offer kayo sa music industry. <laughs>
Tsaka may asawa na si Lalay, tol.
<laughs>
Wala ka ng pag-asa.
Ikaw, magsasalita ka ba?
Konti. <laughs> Wala sa akin, ex- ah, explore lang, tsaka be open-minded kung gagawa ng music.
Hmm.
Yan.
Yan, oh.
Gab.
Ah, be passionate sa gi- ginagawa mo. Kumbaga, huwag ka masyadong mag-compromise kung meron na, meron na kayong napiling path in terms of music. Tapos, yun, makinig ng iba-ibang klaseng ano, genre para mas lumawak yung pag-iisip mo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yun, ganun lang.
At kung hindi para sa inyong pagbabanda, sumayaw na lang kayo. Masyado na maraming banda sa Pilipinas eh.
Mm. At saka, pagandahin nyo lang yung kotse nyo, yung malakas.
Alright. Oo, magano na lang kayo, tol. Break dance. Alright, maraming maraming salamat.
Yun.
Maraming salamat.
Urbandub! Thank you, guys.
Sa
Lai, salamat, pare. Thank you.
Thank you, bro. Ako, ako.
Thank you, tol.
<laughs> Umabot siya eh. <laughs>